Baba ka muna, Mama Tel. Sandali. Nahulog. Saglit lang. Sandali. Oh, no! Sakay na rito. Moonton, sakay, Moonton. Sakay. Dito. Sakay dito to. Guys, lalabas tayo. Tatambay tayo doon. Sama natin sila. Oh, dito, dito. Mga excited kasi. Ayan. Labas muna tayo dyan, guys. Kumusta? Kumusta kayo lahat? Wala akong black eye, guys. Wala rin akong sore eyes. Meron kasi akong astigmatism. So, bawal talaga ako sa masyadong maliliwanag at saka mainit. Sumasakit yung ulo ko. Kaya kapag maliwanag, ganito, or mainit, ano, sinuggest nung opta ko na dapat ganito yung suot. Mas nare-relax yung mata ko kapag ganito. So, pag araw, ganito. Kapag ka medyo hindi, hapon, gabi na, suot ko na yung ano ko, yung isa naman na kulay white.
Wow.
Ah, pakibukas tong cellphone, Ada. Kagabi nga pala, <laughs> si Mr. MC, isa nating followers, gusto niyang magpa-review about dun sa ano. Total, habang nakatambay ako, pag-usapan natin siya. Pero ayaw niya ipabanggit yung pangalan niya, si Mr. MC. Mr. Anonymous na lang pala ulit. Dun sa breakups nila nung ex niya. Pangalawang video na to, kung napanood niyo yung unang <laughs> video about dun sa breakups nila. Kumuha siya uli ng opinion, dun sabi niya, "Pwede bang bigyan ng reviews?" <laughs> Sabi, tingnan niyo. Tingnan niyo mga Shih Tzu. Oh. One, two, three. Oh, sitting pretty sila. Oh. Oh. Kumusta? Kala niyo magmo-mall, no? <laughs> Kala nila magmo-mall. Eh di, ayun na nga. Pinag-usapan namin kagabi. Sabi niya, basahin ko sa inyo. Sabi niya, "Pwede ba mag-request ulit?" Sabi ko naman, "Sige po." Natural lang ba sa isang, ang tanong niya, natural lang ba sa isang relasyon ang magmura yung babae pag galit na halos sumbatan ako na wala daw akong kwentang tao? Siguro, ang sagot ko sa kanya, hindi normal. I mean, yun dun sa galit at saka magmura, siguro lahat naman tayo nagagawa natin yun sa sobrang galit. Pero yung susumbatan mo, tapos sasabihin daw na walang kwentang tao, siguro ano, hindi. Then, sabi niya, "Paki-explain po kasi, ganun yung ex ko sa akin, may mga anak pa kami." So ngayon, naging taga-explain tayo. <laughs> Sige, edi eto, in-explain ko. Sabi ko, Wait, nasa na ba yun? Yung kasunod. Paka-explain. Sabi ko, ito yung sagot ko sa kanya. Sabi ko, kasi diba iniwan na nga siya, sabi ko. Pero alam mo, kahit na siya ang nang iwan sa'yo, hindi ikaw ang nawalan, siya ang nawalan. Mas okay na wala na siya. Sa una lang yan masakit kasi nasanay ka nakasama siya. Basta ipagdasal mo sa Panginoong Diyos ang puso mo at ibigay mo sa Kanya lahat. Sa Diyos ka lang makakakuha ng kapanatagan. Minsan, ang kapayapaan ng puso ay nangangailangan ng kalayaan. Huwag mo lang pabayaan mga anak mo, bangon ka at maging masaya ulit kahit mahirap sa una yan. After 3 months, okay na yan. Oo nga, 3 days. <laughs> Oo nga, 3 days. <laughs> Joke. Hindi, joke lang. Joke lang. And then after that, so sabi niya, at sabi ko, dasal ka lagi, as in lagi, pag malungkot ka or natutulala, kausapin mo siya, andyan lang siya palagi para sa atin. Sabi niya ganito, sobrang minahal ko siya kahit may anak siya sa unang asawa niya. Minsan, masasabi ko sa sarili ko na sana di ko na lang siya nakilala para di ako nagkaganito. 9 years kaming nagtagal, ang hirap makalimot, sobrang hirap talaga. Pati trabaho ko naaapektuhan na. Tapos ayun, sabi ko sa kanya, yaan mo na, ikaw lang magmamahal at magpapaligaya sa sarili mo, walang ibang taong gagawa nun kundi ikaw. Tapos 9 years daw sila. Tapos sabi ko, sus, yung KathNiel nga, 11 to 12 years, naghiwalay pa rin sila. Sabi niya, anong KathNiel? Anong KathNiel? Anong KathNiel? Di kita maintindihan. <laughs> Doon mo ako hindi naintindihan sa KathNiel, pero yung mga pinayo ko sa'yo, hindi, nagets mo yun? Ako nga hindi ko nga naintindihan yun eh. Ako na mismo nagpayo sa'yo, hindi ko nga maintindihan yung mga payo ko sa'yo.
What?
Tapos, sabi niya, KathNiel, di kita naintindihan. Sabi ko, si Kathryn at Daniel Padilla, no ka ba? Sabi niya, ay sorry naman. Kala ko, ikaw at ang BF mo. <laughs> Ayun guys, doon na ako nagpasya na matulog na kasi 10 na yun ng gabi. Nakatulog ako ng mahimbing kahit ganun yung conversation namin. And then after that, early in the morning, nakita ko nag-chat siya. Sabi niya, siguro kagabi niya pa to reply, sabi niya, patawa-tawa ka lang dyan, pero sure ako, dumaan ka rin sa sitwasyon ko. Tapos sabi ko, oo naman, wala naman perpektong buhay. Ang mahalaga kung paano ka bumangon at nagtagumpay. Kapag kasi sa isang relasyon, magbibigay talaga ako ng payo. Hindi naman yun yung ano eh, kung sino yung nang-iwan, kung sino yung naiwan. Yun yung kung paano ka nakabangon, kung paano ka naging masaya ulit. And ang pinakamasaya pa dun sa isang breakups, yun yung ano, na-realize mo na mas masaya na wala siya. Mas masaya na wala siya.
Mas masaya na wala yung toxic na tao na yun. Kasi toxic na nga yung pagsasama nila, di ba? What? Nagagalit si Moonton, nakakita ng pusa. Oh my God, wag kang tatalon. Behave. Ne, oh, may kausap tayo, oh. Nagbibideo tayo, behave. Ayaw ni Moonton sa ano, pusa. Shh. Kalma, kalma.
Wala.
Nakita niya yung pusa doon sa ilalim ng car. No! Ne, nagbibideo tayo. Huwag kang malikot, huwag kang ano. Behave ka lang, behave. Na, sige, tamo, behave lang si Mama Tel. Tsaka, guys, ano siguro, oras na para umuwi kami kasi hindi na siya makakalma. Kumalma ka, nagbibideo ako eh. Kita mong si Mr. Anonymous heartbroken eh. Kita niya dun yung pusa. May nakita siyang pusa dun sa ilalim ng sasakyan. Ayun oh, yung pusa. Ayun, may pusa. Nakita niya. Kulay white. No. No. Sit lang. Sit ha. Sit ha. Uwi na tayo. Uwi na. Bye-bye na. Bye-bye na, Moonton. Bye-bye. Mwah! Ay, very good. Ay, Marta. Kiss mo sila, Tatets. Kiss mo sila. Mwah! Bye-bye na po. Sabi mo, uwi na kami. Halika, dali. Amatel. Kiss mo na sila, Amatel. Amatel. Ay, ayaw. Psst. Mwah! Bye-bye.